Mga quiz, mga atis, welcome back to my channel. This is Quiz Alan. Meron tayong papanoorin bagong video galing sa YouTube, of course, at bibigyan natin ng reaction at opinion mamaya. So, ang papanoorin natin video is galing to sa American version ng I Can See Your Voice. So, ito yung popular na Korean TV show na marami ng franchises all over the world. So, isa na dito yung Pilipinas na very popular yung franchise nila ng I Can See Your Voice. So, this time, bago ko panoorin itong video, nakapanood na ako ng ilang, how you call it, episodes ng I Can See Your Voice USA, and I can say now, may pagka-boring. <laughs> I don't know. Mas sanay ako doon sa Philippine version kasi nga nakakatawa compared dito. So, yun nga, masasabi ko, medyo boring siya. Pero, hindi yan ang pag-usapan natin. Hindi natin pag-usapan yung I Can See Your Voice USA. Pero, ang pag-usapan natin is yung isa sa mga contestant dito. And alam niyo na siguro kung bakit. Isa siyang Filipino. So, ang pangalan niya is James Calacsan. Yeah, James Calacsan. So, isa siya naman ang naging contestant doon, yung mga singers na pagpipilian nila. So, curious ako kasi ang kinanta niya dito ay isang kanta ni Whitney Houston at parang nagtitrend siya ngayon sa TikTok yung video na to. So, with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my opinion and reaction. Let's go!
It's a ballad.
Whoa!
I will always love you.
Okay, there you go. Napanood natin yung performance ni James Calacsan. Medyo maiksi lang kasi masyadong inedit. <laughs> So yun, parang medyo nabitin tayo sa performance niya. Pero yung unang yung pagbuga ng bunganga, ay pagbuga, yung pagbukas ng bunganga niya, wow, ginalingan na niya ng husto. Ang galing-galing, ang ganda ng boses and nakakatuwa na kahit sa ganitong klaseng show, lumalabas pa rin ang mga Pilipino and ang galing-galing. And well, di ko masasabi na pinaka-best na version ng kanta ni Whitney Houston na I Will Always Love You, pero for a male version, I can say na isa sa mga magandang nakapag kanta nito and very good. I hope sana sumali siya sa ibang contest, especially yung America's Got Talent, even though walang chance tayo manalo doon kasi nandun si Simon Cowell. <laughs> Baka marinig tayo ni Simon Cowell. <laughs> So, yun. So, let's hope pa rin na sana magkaroon siya ng chance doon. So, dito sa performance na to, ang galing-galing. Gusto ko yung performance niya. Nakakabitin lang kasi nga masyadong na-edit yung video and hindi, kaya meron part doon na parang akala mo parang alanganin, pero may mga part na talagang suabe, ang galing yung performance. So, congrats James Calacsan, ang ganda ng performance and I hope sana, yun nga, magkaroon ka pa ng chance na makapag-perform doon sa, or sumali sa ibang singing competition dyan sa USA. So, good luck, good luck, James Calacsan. So, there you go. Anong masasabi niyo sa performance ni James Calacsan? Na-enjoy niyo rin ba yung performance niya? Nagustuhan niyo rin ba yung performance niya? Kung oo, hindi, please mag-comment lang dito sa baba. Kung meron kayong suggestion o request, mag-comment dito sa baba. At kung meron kayong gustong i-share, mag-comment lang rin dito sa baba at babasahin ko lahat yan and I will try to give my reply on it. So, there you go. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga nanonood sa aking video and I'm happy na going strong yung channel ko and I hope sana tuloy-tuloy na. Just keep on supporting lang mga guys. So, yun, there you go. So, before I end this video, please don't forget these four things. Comment, like, share, and subscribe to my channel. Thank you, thank you very much. Have a nice day and